So, hello guys, magluluto ako ngayon ng fried rice. So, here are the ingredients of the fried rice. Siyempre, ang bawang, ang sibuyas, may corn, uh, spring onion, may celery, may fish sausage, cabbage, carrots, uh, red and bell, uh, red and green bell pepper, at saka ang kanin, dalawang itlog. So, ayan, nag, ano ako, nagpainit ako ng mantika, tapos i, uh, fry ko yung aking fish sausage until golden brown. Ayan. Halo-halo para hindi masunog. So, ayan, medyo brown na siya. Kaya, hinihinaan ko yung apoy para tinatansya ko lang para hindi siya mag, uh, as in masunog. So, ayan, wait lang natin until golden brown. So, ayan, tapos na siya. Kumuha lang ako ng lalagyan para uh, i-set aside siya. So, ayan, dire-diretso yung video ko kaya ano, so naglagay uli ako ng mantika para ipiprito ko naman yung dalawang, uh, dalawang itlog. Dalawang itlog lang yung nilagay ko kasi tinamad na ako pumunta ng supermarket na ubusan kami ng stock. So, ayan na lang, pinagkasya ko na lang yung dalawang itlog. So, ayan, pin, uh, pinry ko siya. Halo, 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 at i pagkaluto niyan, i-set aside ko siya ulit. So, ayan, tapos na siya. Set aside ko na naman. So, ganun lang din uli ang process. Ayan, binalik ko uli yung kawali. Hindi ko na siya hinugasan kasi ano lang naman siya, itlog. So, mag naglagay uli ako ng konting mantika para naman isunod na yung ibang ingredients.
So, ayan, namili ako ng sandok pa, <laughs> kaya natagalan. So, ayan, inuna ko yung, yung sibuyas para, uh, ayoko kasi ng bawang na sunog. So, ayan, inuna ko muna yung, uh, sibuyas para hindi masunog yung bawang. Tansyado ko din yung apoy. Pag alam ko na medyo mainit, hihinaan ko ulit yung apoy. So, ayan, sinunod ko na yung bawang. So, i-stir fry ko lang siya until, uh, maging transparent yung sibuyas and mag-golden brown yung bawang. So, ayan, inano ko yung carrots, sinunod ko yung carrots kasi yung carrots ang medyo, uh, matigas. Tapos, celery. Kung ano yung meron kami guys sa ref, yun na lang yung, uh, ginagawa kong ingredients sa fried rice. Mga fresh lahat yan. So, another, uh, the, uh, corn. Ayan. Dati bumibili sila ng mga frozen na veggie, pero ako hindi. So, la-, lahat yan fresh. So, ayan. Halo-halo, halo-halo hanggang maluto. Sinunod ko yung bell pepper. So, ayan lang siya. So, medyo i-simmer ko muna siya ng, uh, siguro mga three minutes lang yan. Sim-, uh, simmer lang para maluto yung, uh, mga gulay. So, ayan. So, ayan. Done. Tapos, sineparate ko ulit. Ayan. So, naglagay uli ako ng, uh, man-, mantika para sa aking cabbage. Ayan. I-stir fry ko ulit yung cabbage dyan. Yung medyo, uh, half cook lang siya. Ayan. Konting stir fry lang. And then, separate ulit. Walang cut yung video ko guys, kaya medyo, ano, medyo matagal.
So, ayan. Done na. Sineparate ko na siya. So, dito, hinugasan ko na talaga yung aking kawali. So, ayan. Uh, maglagay uli ako ng konting mantika. At ipa-fry ko na yung aking kanin. Actually, masarap, mas masarap ang fried rice pagka frozen yung kanin, yung kanin. Yung magdamag siyang galing sa ref. Ayan. I-fry ko lang siya hanggang sa uh, maging, uh, maging dry yun. So, ayan na. Nilagay ko na yung itlog. Dahan-dahan ko nang i, uh, ihahalo yung mga ingredients na sinet aside ko. Masakit sa kamay yung paghahalo. So, ayan ang sausage. Actually is uh, fish, uh, fish sausage siya from Thailand. So, ayan. Mix-mix lang guys. Nakakangalay yung ano, yung magluto ng fried rice. Ang tagal ng halo ng halo dapat para hindi masunog yung kanin. So, tansyahan lang yan. Pag alam mo na mainit yung sobrang init na ng kawali, ilo-low mo na yung ano, yung apoy. So, ayan naman yung aking mixed vegetable. Ayan. Halo-halo hanggang ma-blend yung mga ano, yung mga vegetable sa sa kanin.
Halo is the key para maluto ang fried rice. Halo-halo. <laughs> So, ayan, hininaan ko na naman yung apoy. Kasi, tapos, ayan, unang tikim. Hindi madala sa isang tikim. So, ayan, nilagyan ko siya ng fish sauce or patis, pampalasa, tsaka ground pepper. Mas masarap kasi yung pepper siya. Ayan. So, halo-halo. Halo-halo is the key para maging sumarap ang fried rice. Ayan. So, pangalawang tikim. Hindi ko pa din malasahan. <laughs>
Mm. Yummy.
Ayan na, ilalagay ko na yung aking cabbage. Halo-halo until the end. Ayan, so medyo maganda na yung kulay niya. So, ayan ang pangatlong tikim. Pang-apat na tikim. <laughs> Ayan, hindi ako kontento sa nilagyan ko siya ng uh, soya sauce or toyo. Uh, mas masarap yung nagbe-blend yung ano, yung patis at saka yung toyo. So, ayan. I think okay na yan. So, kung, kung hindi sila uh, enough sa ano, sa lasa, so mag, pwede silang mag-add. So, lastly is the spring onion. Ayan, budburan natin ng spring onion. Pampalasa din yan, guys. At syempre, meron ako sa ref at uh, kailangan ko na siyang i- uh, ubusin. So, ayan guys, finish na. My simple and yummy fried rice.